Asa yung baligyan nimo?
Ha?
Asa yung baligyan nimo?
Trapo.
Trapo?
Oh.
Nakaila pa ka sa kuha?
Oh.
Pasko maron, tagang ka nako kan ha, kalipay ha. Kano sa ato nagkita?
December twenty-seven.
December twenty-seven?
twenty-seven. Oh.
Hala, nakahinumdum ba ka sa kuha?
Man.
Ah, taga-asa ka? Taga-asa juga?
Ipil.
Taga-Ipil? Kasa tay pangalan nimo?
Flortican.
Oh, mao jud imong ngalan, no? Gikan pa ka dito sa Ipil?
Oh, aw, baruta. Sasa abot ko.
Ay, basta sa asa ka maabot.
Medyo
Namaligya ni. Pilang isa ni? Asa man eh?
fifty.
Sing, ah?
fifty.
singkwenta ang isa ni.
Oh.
Pila man tig baligya nimo atong Disyembre? Murag tulo.
one forty to.
Ha?
Tulo one forty tulo to.
Tulo one forty. Ay, oo, tulo one forty. Ya, pwede na po ning tulo one forty.
Oh, pwede. Pwede.
Pwede na po.
Oh. Oh.
Sige, sige, palita ko be.
Wala ko di mo to di mo to December te.
Ha?
December. December.
Atong Disyembre, no?
Oh, December.
Oh, December.
twenty-seven ito ito.
Kung karon pa ta nagkita, so, na,
Ato ni ito balog ito ka bak di babag ito babag ito.
oo. Kuyawan ka ato?
Oh, balog to.
Waka, waka.
Kabok ko to.
Oo.
Babag naman ito mo.
Ala, oy, sus, grabe nga. Kuya, bilib kay kunin mo, kuya, kay bisag inani imuhang ah, sitwasyon ron, ah, grabe jud nga kaning uban nga him, hit, ah, piskay pag niglawas. Wa gani mga trabaho, pero ikaw grabe nga minyo na ka.
Ang tao pa.
Litaw pa. Ah, asa dapit ang lugar dyan sa inyo Ipil?
Bilbil ko karon ubos yung bilbil ko karon.
Ah, sa main building sa Bangkiruhan padulong, no?
Ubos. Lo palit pro oh, pro proto.
Padong Palid.
Bilbil.
At taga diha jud ka na nangita ko nimo atong murag January, February.
Oh.
Wa na ko kita nimo diha sa Ipil. So nga nabala ko pangita si muha kay mopalit na punta kog trapo. Nya karon nga narong timing maron di palit na lang kog tulo na akong paliton ani. Kan kanilang kulura oh, kani oh.
Yeah.
Ay ni siya kulura. Kaning nai kanang di mas kani kana oh. Tulo na akong paliton, ilisi lang na. Kasi gagamaan ning trapo ah.
Oh, oban po.
Ay mo po kauban.
Oh.
Inangkat rin nimo ni?
Eh, lambo do amo grupo.
Ay yung grupo.
Oh, ako tigbot tigbot tik suroy.
Ikaw tigsuroy.
Oh.
Ah, anak ba? Sobra naman eh. Ah, pila ni? Ah, tulo.
Tulo.
Tulo ni no.
Uh, tulo one forty no.
Oh.
Dako na kag halin ron.
Na gamay po, gamay pa, gamay pa.
Ha? Gamay pa? Pero gasakay ka gikan ka sa Ipil, nagsakay ka padulong dire.
Dito to kuban.
Gihatod ka sa mga kauban.
Oh.
Mga pila halin nimo na.
Ah, gamay pa. Napa napa ni napa two hundred pa.
Ah, si pa ako na lang ni palit ng tulo ka buok.
Okay, sir.
Tulo ka buok na.
Ah.
Sige, amping sa imong kuan na, biyahe nimo na. Timingan nga mahenta nga. Dako-dako kong kwarta kay hotdog na lang ako nagpalit unta.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Nya mao na mo na akong kwarta na bilin.
Okay lang.
Ha?
Okay, okay lang.
Hala, oy.
Ilam tay, ilam tay, ilam tay kumugos.
Eh, mao tinuod no.
Oh, ako, ako, ako sir, pili ko gusto na kumugos, kumugos, ang uban di, di kwarta dawat, pili ko gusto dawat ito.
Ana ano ba?
Loy mo, dawat, uban gumugos man.
Mao lagi no?
Unang dawat, diretso, diretso magyatag.
Oh.
Bugos na.
Hala, oy.
Ako, palit mo, pwede tulo, dua, lipay ako.
Lipay na ka.
Oh.
Hala na. Sige, salamat kay ani ha.
Ah.
Kanya nga nakakaon na ka.
Apa?
Ha? Wa pa kay pamahaw?
Apa?
Kaunon ka nako.
Ha?
Kaon ka di marasi oh.
Ah, di.
Kaon ka, marasi.
Ha?
Ha? Sige, sige, ato tag marasi.
Ah, di.
Pakaonon ka nako sa marasi, kana marasi dia banay fried chicken dia.
Ha?
Oh. Wa mo kay kay pamahaw.
Ah, pwede ko, ikaw.
Sige, pakaunon ka nako. So karon mga kabangis, ah, naa ko diri sa Marasi, ako nang gipakaon og si kuya kay wa pa daw siya pamahaw. Dari lang kaya, adiyan na lang kaya. Ah, isa ka buok one ah Pepsi. <laughs> Ano ya? <laughs> Ha? Sige, pagkaon na na. Kutsara, kutsara ka? Kutsara, kutsara be.
Pila ka chicken doll?
Duha.
Dayon lumpia twenty.
Oo.
Sir, ini. Sir.
Ah, sige, ikaw na.
Ah, ah, sir, ako sir.
Oo. <laughs> Oo, sige, sige. Walang problema na. Unya nga, di na ako magdugay, madto na ako ha?
Oh.
Sige nga, amping di, amping.
Oh, sir.
Amping ha.